Good morning. Cleaning time na punta, guys. Pero magtahi muna ako dito sa kuan. Kining upuan, yung sapin. Natastas kasi yung ay natanggal kasi yung zipper, nasira. So ngayon tatahiin ko muna siya, guys. Maglinis na naman ako ngayon. Wala na akong labahin ngayon. Natapos na kagahapon, pero mamaya magplantsa na naman ako. Plantsahin ko naman yung nilabahan ko kagahapon, mga guys. Ngayon maglinis na naman ako. Ito yung tinahi ko. Ito yung tinahi ko. Yung gilid. Ah, init. Tapos magpalit ako ngayon ng sapin sa punda. Ay, okay na yan. Ang importante, masarado na ako ning kuan kay lain tan-awon. Hindi lang taanig paagi. Kay wala nang zipper ani, sira na. Yung labahan, tastaso na po ni nako. Manong-manong tahi. So, ikot pa. Ako na ni siya ilak. Manguhon lang na ako din, mga guys. Importante masarado na ako ni siya.
Ayan. Good morning! So, ayan, nalak ko na siya. Ayan. Kuya, tindog na tayo mga guys. Ah, aray ko. Oh. Kahirap magtindog. Morning! Good morning, everyone! Thank you for watching, guys. Yan lang update ngayong umaga. Ako ay maglilinis. Tapos lang kumain. Mga pe, ulam ko ay pritong galunggong. Nilagyan ko ng tuyo, suka, magkape, o ayun na. Yung mga kasama ko nandun pa sa lamisa. Magkwento-kwento pa. Ako diyan ako diri maglinis na ko mga guys kay aron magka tapos ako sa paglilinis dahil mamaya magplantsa pa ako. Oh, di ba? Ang dami kong trabaho. Thank you for watching. Have a nice day.